Ayan mga kaalunan, meron na po akong tanim na alingatong. Ayan o, medyo lumabong na rin. Ayan. Oh, bali dalawang puno po siya. Nakapagpatubo na rin ako dito sa tabi ng bahay. Yung pong mga nagtatanong na kung ano daw yung klaseng dahon ng alingatong, ayan po oh. Malalapad po siya mga kaalunan, oh, kalapad. Oh, malapad yan, oh, ayan. Kaya pagka nasagi po ito, eh, talagang napakakati. Nasasagi din po ng mga bata at minsan ako rin dahil pag nagdadamo ako dito, nasasagi ko siya, sobrang kati. Sobra, mainit na makating makati. Kaya nung una, hindi pa alam nung mga bata na hindi nila iniiwasan, ayun, nangangati po sila kaagad pag nasagi. Pero meron po kaming solusyon na para matanggal yung pangangati. Yan ng nasaging alingatong. Ayan. Oh. Ayan, kilalanin niyo po mga kaalunan, yung mga nagtatanong po, yung dahon, ayan oh. Ganyan po yung dahon niya, malalapad. Oh. Para kung sakali man dyan sa lugar nyo, eh meron, ganito lang po yung klase ng dahon niya. Para makilala nyo at meron dyan sa lugar nyo, oh, alam nyo na po yung klase ng dahon ng alingatong. Sinadya ko pong tinanim ito. Parang malunggay din po siya mga kaalunan. Yung sanga lang po niya yung kinuha ko at tinusok dito. Ayun, tumubo siya. Ayan, ang bilis namang tumubo. Mabilis. Dalawa po ito eh. Tsaka yung doon sa kabila po nitong ano na yan, no? Yung Napier Violet. Ayan. Malaki na yung ano niya, yung dahon. Ayan, ayan po, malapit lang sa bahay, oh. Oh, di ba? Napakadali pong tumubo at hindi siya maselan. Kahit na nabababad po siya sa tubig, okay lang. Mas maganda pa po yun at dahil mabilis siyang makarecover o mabilis tumubo.
O, di ba? Yung bali dalawang kulay po ito, yung isa kulay violet po yun. Pero ito kulay green, ayan po yung ano nyo. Pero meron din siyang pa-violet po sa ano, may lahi na siyang pula. Yung red alingatong. Pagka pinakulo po yung ugat nito, eh may pula na rin. Yung pong purong-purong kulay green, eh hindi magkukulay pula. Ito medyo nagkukulay pula na rin to, parang na-breeding na rin siya sa red alingatong. Ayan. Bali, mag-iisang taon na po ito mga kaalunan. Pangatlong tubo na lang po niya ito. Yung unang tubo niya, dahil nasasagi po ng mga bata, ayun, natigpas ko nga. Tapos binakuran ko na tumubo na na naman. Ngayon, dahil makukulit at malilikot yung mga bata, naputol na na naman. Tapos sinabihan ko sa kanila na wag na nilang puputulin. Ngayon, bali mag-isang taon na po siya sa July. At ito na, hinayaan na lang namin. At iniiwasan na rin po ng mga bata. Kaya sobrang ingat na po nila ngayon dito dahil nasubukan na po nila ng paulit-ulit na sasagi. Ayun, na sobrang kati. Yung una, hindi ko rin alam kung paano yung solusyon na para matanggal kagad yung pangangati. Una, ginagamitan po namin siya ng langis ng niyog. Nakakabawas din naman ng pangangati, pero meron pa rin kaming mas higit na na-discover para matanggal yung kaagad yung pangangati. Kasi 3 araw o 4 na araw, pag nasagi mo ang dahon ng alingatong, eh ganun po katagal bago maalis yung pangangati o yung hapdi. O 3 araw o hanggang 4. Yan. Pero ngayon, dahil may nadiskubre po kaming pangtanggal ng pangangati niya, ayun, isang araw lang o wala pang isang araw, wala na yung pangangati. Ayan. Malaki na po mga kalunan. Yan, sa muli po, maraming salamat.